Aries, ngayong araw, may pahiwatig na magiging maayos at masaya ang iyong pakikitungo, lalo na sa mga taong may malaking pera. Kung may pagkakataong magkasundo kayo, samantalahin ito para makatulong sa iyong mga proyekto, ngunit mag-ingat sa mga taong magaling magsalita, huwag agad magtiwala, kung may tiyaga siyang kumbinsihin ka, pag-isipan ng mabuti ang kanyang alok.
Sa trabaho, maayos ang takbo ngayong araw. Iwasan ang pag-aalala at mag-focus sa iyong gawain. Magpakita ng kasipagan, at huwag hayaang maagawan ka ng oportunidad ng iba. Sa pera, mas makabubuti kung bibigyan ng prioridad ang minamahal upang magtagumpay ang inyong plano sa buhay. Sa pamilya, kung may nais silang pag-usapan, sabihan silang mag-isip ng mabuti bago gumawa ng desisyon upang mas mapakinabangan nila ang kanilang mga plano.
Taurus, ang pahiwatig ay diretsohin mo ang pakay sa kausap upang malinaw ang usapan. Kung walang maayos na kasunduan, tanggapin ito para hindi masayang ang oras. Ngayong araw, nasa pamilya mo pa rin ang malaking swerte. Kung may negosasyon, maaari kang magpasama para mas magaan ang proseso. Sa trabaho, magiging maayos ang iyong araw, ang pagiging maagap ay magbibigay ng magandang resulta at papuri mula sa iyong mga superior. Sa pera, maganda ang takbo, pwede kang magpautang o gumastos para sa kapamilya na makakatulong din sa iyong pinansyal na paglago. Sa pagmamahalan, magiging masaya ang araw, panatilihing malambing at maayos ang komunikasyon upang mas lalo pang sumigla ang inyong relasyon. Gemini, ang pahiwatig ngayong araw, maganda ang takbo ng iyong aura, maging maingat lamang sa pakikitungo upang hindi ka maloko sa mga usapan. May pahiwatig din ng bagong kakilala na maaaring maging kaibigan, kung magkasundo kayo sa ideya, malaki ang maitutulong nito sa iyo.
Sa tahanan, kung may hihingi ng pabor mula sa pamilya, gawin kung kaya mo. Kung hindi, ipaliwanag ng maayos para maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, mag-ingat sa mga taong hindi totoo at sa mga makikisuyo.
Umiwas sa komplikasyon upang maging payapa ang araw. Sa pag-ibig, maganda ang pahiwatig. Masaya ang inyong samahan, at magiging maganda ang gabi na magpapalakas pa sa inyong kalusugan at relasyon.
Cancer, ang pahiwatig ng iyong gabay ay magdala ng kasiyahan sa pakiramdam lalo na kung mayroong transaksyon. Dito mo maipapakita ang iyong galing sa pakikitungo at makakamit ang tamang resulta. Kung makapupunta sa bahay ng Diyos, higit na makakabuti ito para sa iyong kalusugan at swerte. Sa pamilya, may positibong enerhiya, lalo na sa mga usapang pera. Kung may deal, tiyakin na may kasunduan bago maglabas ng pera. Sa trabaho, maayos ang takbo ng araw, ngunit iwasan ang makisama sa mga taong nagmamarunong dahil posibleng magdulot ito ng abala. Leo, ang pahiwatig ngayong araw, mag-ingat sa usapang pera, kahit maayos ang kasunduan, iwasan muna ang paglabas ng pera upang maiwasan ang kahirapan sa pag-asenso. Pakinggan ang payo tungkol sa pahinga upang hindi maranasan ang lungkot. Sa pera, maganda ang magpautang o tumulong sa magulang at kapatid, ito ang magdadala ng biyaya at bagong pagkakataon para kumita. Sa trabaho, maging maingat sa mga gawain upang maiwasan ang pagkakamali, sipagan ang paggawa ng naaayon upang hindi mahirapan. Sa pagmamahalan, ipakita ang pagiging maalalahanin sa minamahal at pamilya upang mapanatili ang positibong enerhiya sa tahanan.
Virgo, ngayong araw and pahiwatig, ay malakas ang iyong enerhiya sa pakikisalamuha. Ituloy ang mga plano kung nasa tamang kalagayan, at magpakumbaba sa usapan upang magdala ng swerte. Iwasan ang mga kaibigang mahilig manghingi dahil baka mapasubo ka sa hindi inaasahang gastos. Sa tahanan, kung may nagnanais tumira sa ibang lugar, payagan kung may tiwala ka. Sa pera, kung may extra, bigyan ang minamahal upang magdala ng dagdag na swerte. Sa trabaho, gawing maayos ang araw sa pamamagitan ng pagpasok ng maaga. Ito ay magdudulot ng magandang vibe sa mga kasama, at maaaring makuha ang papuri ng mga nakatataas.
Libra, ayon sa iyong gabay, ay iwasan ang mga taong mahilig magkunwaring kaawa-awa dahil baka ikaw ang gumastos para sa kanila. Layuan sila agad upang hindi ka maapektuhan ng negatibong enerhiya. Malakas ang karisma mo ngayon kaya gamitin ito sa tamang paraan. Kung may transaction kang kailangang puntahan, gawin ito dahil maaaring magdala ito ng dagdag kita para sa iyo, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, maging maunawain sa mga biglaang balita para makapagbigay ka ng tamang payo. Sa trabaho, mag-ingat at manatiling kalmado sa buong araw. Kung nahihirapan kang pumasok, mas mabuting maging tahimik upang maiwasan ang suliranin at mapanatiling maayos ang trabaho mo. Sa pagmamahalan, magtiwala sa iyong minamahal at maging malambing upang mas maging masaya ang inyong araw. Ang pagiging maayos sa pakikitungo at pagkakasundo ay magdadala ng tagumpay sa inyong mga plano sa buhay. Scorpio, ang gabay ngayong araw, kung may iniisip kang bagong pagkakakitaan, okay na simulan ito kahit maliit, siguraduhin may ipon na magagamit para masigurado ang tagumpay. Ngayong araw, makabubuti ang pagsama sa minamahal sa simpleng pamamasyal o pagkain sa labas upang maalis ang negatibong enerhiya at mapalitan ng swerte, ayon sa gabay mo. Huwag magpapautang ng pera, lalo na kung sa iba lamang mapupunta. Ang dapat mong unahin ay ang pagtulong sa magulang at mga kapatid kung kinakailangan nila. Patuloy kang pagkakalooban ng biyaya basta't magdasal at magsikap sa paghahanap ng pagkakakitaan. Sa tahanan, maaaring magkaroon ng problema sa pera, mag-ingat at pag-isipang mabuti ang mga solusyon upang agad itong malutas. Sa trabaho naman, magiging normal ang araw mo, ngunit dahil sa iyong kasipagan, mapapansin ka ng mga superior na magdadala ng saya at inspirasyon sa iyo. Sagittarius, ang gabay ngayong araw, kung may kausap ka na nag-aalok ng proposal, tanggapin ito, pag-aralang mabuti dahil maaaring magbigay ito ng bagong ideya na makakatulong sa buhay mo. Kung kailangan mo namang makipag-usap sa malayo, huwag na tumuloy kung walang kasamang kapamilya para maiwasan ang aberya, ayon sa iyong gabay.
Sa pera, kung may hawak kang extra, iwasang magpautang, kahit sa kakilala, malamang ay hindi ka mababayaran at baka mauwi pa ito sa away. Sa trabaho, magiging maayos ang araw mo, ngunit mag-ingat sa mga kasamahan na mahilig magpasikat sa superior. Kung mapapasama ka sa kanila, baka mapunta ka lamang sa hindi kinakailangang gastos. Capricorn, pahiwatig sa iyo ng gabay, ay iwasan ang mga taong mahilig magpanggap na nangangailangan para hindi agad maapektuhan ang iyong araw. Ngayong araw, may taglay kang karisma na magagamit mo sa mga transaksyong pwedeng magdala ng kita. Kung may pagkakataon, ituloy ito ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, maging maunawain sa biglaang balita upang makapagbigay ng tamang payo. Sa trabaho, mag-ingat sa buong araw. Kung nahihirapan kang makapasok, manatiling kalmado upang hindi maapektuhan ang trabaho. Sa pagmamahalan, magtiwala sa minamahal at ipakita ang lamang upang mas maging masaya at maayos ang inyong araw. Aquarius, ang pinapahiwatig, kung may iniisip kang maliit na negosyo, ituloy ito basta't may sapat kang ipon. Ngayong araw, mas mainam na maglaan ng oras kasama ang minamahal sa simpleng lakad at pagkain upang mabawasan ang negatibong enerhiya. Sa pera, huwag magpautang, lalo na sa iba, unahin ang pamilya kung may nangangailangan, at laging magdasal upang magpatuloy ang biyaya sa buhay. Sa tahanan, maaaring may problema sa pera, pag-aralan itong mabuti upang makahanap ng solusyon. Sa trabaho, ang iyong sipag at focus ay mapapansin ng mga superior, at magdudulot ito ng saya at inspirasyon sa iyo. Pisces, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, kung may makakausap tungkol sa proposal, tanggapin ito at pag-aralang mabuti. May ideyang maaaring magbukas ng bagong oportunidad. Huwag magpunta sa malalayong lugar nang walang kasama upang maiwasan ang abala o gastos. Sa pera, huwag magpautang, kahit pakakilala, dahil baka hindi ka mabayaran at magdulot pa ito ng alitan. Sa trabaho, magiging maayos ang mga gawain, ingatan lamang ang sarili sa mga kasamahang mahilig sumipsip sa superior, dahil gastos lamang ang dulot nila.